Ayan, dadalhin ito ng amo ko sa Amerika, kaya mag-harvest tayo nito. Ida-dry ko siya kasi ito ang gusto ng dalaga na nasa Amerika. Dati kasi bumili yung amo ko, hindi na daw pure. Parang iba ang lasa. Ginagawa niya tong tea. Or minsan, hinahalo niya rin sa tsaa. Buti nga tumubo siya uli eh, nung nag-winter na. Kasi nung summer siya, wala, lahat talaga siya nag-dry. Ayoko sa amoy nito. Sobrang tapang ng amoy. Pero gustong-gusto to nila. Ganito ang pagkuha ko para kumbaga sa ano, tumubo siya uli. Magtalbos siya uli. Ayan, huhugasan ko siya, tapos patutuyuin. Ay, nakaligtaan pa dito. Ayan. Okay na to, hugasan na natin. Ang ano ng amoy talaga. <laughs> Sumisingaw talaga yung amoy niya. Mga tatlong hugas natin to para talagang malinis na malinis. Pero wala naman siyang buhangin. Wala siyang alikabok. <laughs> Para madaling matuyo. Kaya gaganyan natin siya. Kasi matutuyo din naman yung ganyan. Kaso lang nga, baka yung tangkay ba mainom. Delikado naman to. Kasi alam niyo naman, kagaya ng iba na talagang tinitingnan muna yung iinumin. Tapos ito, ilalagay lang. Kung fresh na ganito, okay lang kasi ilalagay lang nila ganyan sa tubig or sa tea. Pero pag dry na, durog na siya. Maiiwan yung mga ganito. Ayan. So, yan na siya. Ngayon, ano-ano lang naman to. Para mga balas sa ibabaw ng freezer. Kasi madali lang naman ito matuyo. Pag tuyo na siya, ilalagay ko na sa plastic. Kaya sa parang bowl. Tuyo pa to. Pero okay na to. Para hindi ko ilagay sa labas. Mahangin kasi sa labas. Baka ilipad lang yan. Ayan na. Yan na ang hagbag.